Eto na. Kung maglalaro kayo ng trip to Jerusalem, ilan dapat ang kasali para maging masaya ang game? Go!
Lima.
Bukod sa mall, saan pa ini-inspect ang bag?
Pass.
Sport na di kailangan matangkad na player.
Badminton.
Bukod sa sunog, anong pinagmumula ng usok?
Ah, pass.
Sa department store, ilang damit ang pwedeng dalhin sa fitting room?
Tatlo.
Bukod sa mall, saan pa in- Let's go, Danica. Tignan natin ilang puntos na nakuha mo. Kung maglalaro tayo ng trip to Jerusalem, ilan dapat yung kasali para maging masaya? Ang sabi mo, lima. Ang sabi ng survey ay, bukod sa mall, saan pa ini-inspect ang bag? Hindi na natin nabalikan. Sport na di kailangan matangkad ang player. Sabi mo, badminton. Survey says, bukod sa sunog, ano pang pinagmumula ng usok? Hindi na natin nabalikan. Sa department store, ilang damit ang pwedeng dalhin sa fitting room? Sabi mo, tatlo. Ang sabi ng survey ay, yes! Nice one, Danica. Nice one. Let's welcome back Arwind. Arwind, si, si Danica ay nakakuha ng fifty-five points. Oh. Ibig sabihin, one hundred forty-five na lang. <laughs> Kayang-kaya natin yan.
Good luck, good luck.
Good luck. I'm sure mas marami kang mga mas mahirap na sitwasyon na kinailangan mo habulin ng puntos.
Bahala si Lord, bahala si Lord.
Sisiw lang to para sa'yo. Good luck. Makikita po ng viewers sa bahay ngayon ang sagot ni Danica. Give me twenty-five seconds on the clock. Are you ready? Okay. Kung maglalaro kayo ng trip to Jerusalem, ilan kaya dapat ang kasali para maging masaya ang game? Go.
Sampu.
Bukod sa mall, saan pa ini-inspect ang bag?
Restaurant?
Sport na hindi kailangan matangkad ang player.
Football.
Bukod sa sunog, anong pinagmumulan ng usok?
Kalan?
Sa department store, ilang damit ang pwedeng dalhin sa loob ng fitting room?
Tatlo. Lima.
Okay. Arwind, eto na. Tignan na natin kung ilang puntos tayo.
Uy, sana mahabol.
Eto, kung maglalaro ng trip to Jerusalem, ilan dapat ang kasali para masaya? Ang sabi mo, sampu. Ang sabi ng survey natin dyan ay, boom!
Konti na lang.
Top answer.
Konti na lang, konti na lang.
Top answer. Bukod sa mall, saan pa ini-inspect ang bag? Sabi mo sa restaurant. Ang sabi ng survey ay, ooh! Ang top answer ay train station. M R T.
Ay, oo nga, oo nga.
Okay. Sport na di kailangan matangkad ang player. Ang sabi mo, football. Totoo naman. Pero tignan natin ano sabi ng survey dyan. Uh, swimming. Ang top answer natin ay swimming.
Ah, swimming.
Bukod sa sunog, ano pang pinagmumula ng usok? Sabi mo, kalan. Ang sabi ng survey ay, uy, yan.
Ay, pwede, pwede, pasok.
Ang top answer ay sigarilyo.
Ah, oh yeah, oh yeah.
Top answer natin yan. Sa department store, ilang damit ang pwedeng dalhin sa fitting room?
Sige.
Sabi mo, lima. Ang sabi ng survey natin ay, Yan!
Seventeen.
Ang top answer ay tatlo. Nasagot ni Danica. Anyway, Arwind, congratulations. Thank you, thank you. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thirty thousand pesos. Let's welcome back Makati Kings.